Aries, ang oras mong mga buenas ay mag-uumpisa ng alas kwatro A M hanggang seven fifteen A M at may negatibong minuto na fifty-one minutes na kayang magbigay sa'yo ng kamalasan, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ay mayroon ka na namang oras na buenas na simula ng one P M hanggang four twenty P M at may fifty-eight minutes na negatibong minuto na kayang magbigay sa'yo ng kamalasan. Sa gabi ang oras namang buenas ay magsisimula ng seven P M hanggang ten fifteen P M at may fifty-one minutes na siyang magbibigay sa'yo para ikaw ay malito sa paglalaro. Dapat mo lang iwasan ang mga player na mahilig sa alak, at kulay dilaw muna ngayong araw. Taurus, magsisimula sa umaga ang oras ng mga buenas ng seven A M hanggang ten fifteen A M at may ikatatalo na negatibong minuto na fifty-two minutes na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ang umpisa ng iyong oras na buenas ay two P M hanggang five fifteen P M at may negatibong minuto na fifty-one minutes na kayang magbigay sa iyo ng pagkatalo. Simula ng nine P M hanggang twelve fifteen A M ang mga oras mong buenas sa gabi at may negatibong minuto na fifty-three minutes na magagawa ka mabigyan ng pagkalito para matalo. Brown na kulay muna ang iiwasan at payat na tao ngayong araw. Gemini, sa umaga ang oras mong buenas ay magsisimula ng five A M hanggang eight A M at may negatibong minuto na fifty-one minutes na pwedeng magbigay sa'yo ng pagkalito para matalo, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ay muling uulit ang iyong mga oras na buenas simula ng three P M hanggang six ten P M at may negatibong minuto na pwede ka mabigyan ng kamalasan na fifty-two minutes. Sa gabi, ang mga oras mong buenas ay simula ng eight P M hanggang eleven fifteen P M at mayroon na naman negatibong minuto na fifty-three minutes na siyang gagawa para ikaw ay malito sa paglalaro. Cancer, ang simula ng oras na buenas sa umaga ay mag-uumpisa ng five A M hanggang eight ten A M at may negatibong minuto na fifty-three minutes na siyang magbibigay sa'yo ng kamalasan, ang bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ang simula ng iyong oras na buenas ay one P M hanggang four fifteen P M at may negatibong minuto na siyang magbibigay sa'yo ng pagkatalo na fifty-two minutes. Sa gabi ang umpisa ng iyong oras na mga buenas ay seven P M hanggang ten fifteen P M at may negatibong minuto na fifty minutes na siyang gagawa na ikaw ay malito para matalo, at mga mananipis na buhok ang dapat mong iwasan ngayong araw at kulay dilaw. Leo, ang mga oras mong buenas ay magsisimula ng alas siyete A M hanggang ten fifteen A M at may negatibong minuto na kayang magbigay sa'yo ng pagkatalo na fifty-two minutes, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon muling uulit ang oras ng mga buenas sa two P M hanggang five fifteen P M at mayroon negatibong minuto na fifty-three minutes na talagang magbibigay sa'yo ng pagkalito sa paglalaro. At sa gabi ay uulit ang mga oras mong buenas simula ng eight P M hanggang eleven ten P M at muli ay mayroong fifty-two minutes na negative na pwedeng magbigay sa'yo ng pagkatalo. Kulay blue ang dapat mong iiwasan kulay ngayong araw. Virgo, ang umpisa ng iyong oras na buenas sa umaga. Simula ng six A M hanggang nine ten A M at mayroon negatibong minuto na fifty-two minutes na talagang magbibigay sa'yo ng ikatatalo, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ay magsisimula ang oras mong buenas mula two P M hanggang five fifteen P M at mayroon namang negatibong minuto na fifty-one minutes na pag-iingat dahil kayang magbigay ng pagkatalo. Sa gabi, ang umpisa ng buenas na oras ay eight P M hanggang eleven fifteen P M at mayroong negatibong minuto na fifty-three minutes na magbibigay sa'yo ng pagkalito. Player na mahilig magsalita ng puro kayabangan at pag-aangat sa sarili ang dapat mong iwasan at kulay gold. Libra, ang umpisa ng iyong oras na buenas sa umaga. Simula ng five A M hanggang eight ten A M at mayroon negatibong minuto na fifty minutes na talagang magbibigay sa'yo ng ikatatalo, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ay magsisimula ang oras mong buenas mula three P M hanggang six fifteen P M at mayroon namang negatibong minuto na fifty-five minutes na pag-iingat dahil kayang magbigay ng pagkatalo. Sa gabi, ang umpisa ng buenas na oras ay ten P M hanggang one fifteen A M at mayroong negatibong minuto na fifty-three minutes na magbibigay sa'yo ng pagkalito. Silver na kulay ang iiwasan mo ngayong araw.
Scorpio, ang oras mong mga buenas ay mag-uumpisa ng four A M hanggang alas siyete kinse A M at may negatibong minuto na fifty-two minutes na kayang magbigay sa'yo ng kamalasan, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ay mayroon ka na namang oras na buenas simula ng three P M hanggang six ten P M at may fifty-three minutes na negatibong minuto na kayang magbigay sa'yo ng pagkalito. Sa gabi ang oras namang buenas ay magsisimula ng nine P M hanggang twelve ten A M at may fifty minutes na siyang nagbibigay sa'yo para ikaw ay malito sa paglalaro. Iwasan muna ang magsuot na damit na may kulay blue. Sagittarius, magsisimula sa umaga ang oras ng mga buenas ng seven A M hanggang ten ten A M at may ikatatalo na negatibong minuto na fifty-one minutes na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ang umpisa ng iyong oras na buenas ay three P M hanggang six fifteen P M at may negatibong minuto na fifty-two minutes na kayang magbigay sa iyo ng pagkatalo. Simula ng nine P M hanggang twelve fifteen P M ang mga oras mong buenas sa gabi at may negatibong minuto na fifty-two minutes na magagawa ka mabigyan ng pagkalito para matalo. Capricorn, sa umaga ang oras mong buenas ay magsisimula ng four A M hanggang seven fifteen A M at may negatibong minuto na fifty minutes na pwedeng magbigay sa'yo ng pagkalito para matalo, nabigay ng mga kalikasan. Sa hapon ay muling uulit ang iyong mga oras na buenas simula ng one P M hanggang four ten P M at may negatibong minuto na pwede ka mabigyan ng kamalasan ng fifty-one minutes. Sa gabi, ay muling uulit ang mga oras mong buenas simula ng seven P M hanggang ten fifteen P M at mayroon na naman negatibong minuto na fifty-two minutes na siyang gagawa para ikaw ay malito sa paglalaro. Yellow na kulay ang dapat na iwasan mo muna ngayong araw. Aquarius, ang simula ng oras na buenas sa umaga ay mag-uumpisa ng six A M hanggang nine ten A M at may negatibong minuto na fifty-three minutes na siyang magbibigay sa'yo ng kamalasan, ang bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ang simula ng iyong oras na buenas ay three P M hanggang six ten P M at may negatibong minuto na siyang magbibigay sa'yo ng pagkatalo na fifty-two minutes. Sa gabi ang umpisa ng iyong oras na mga buenas ay eight P M hanggang eleven fifteen P M at may negatibong minuto na fifty-two minutes na siyang gagawa na ikaw ay malito para matalo. Brown na kulay ang dapat na maiwasan mo ngayong araw.
Pisces, ang mga oras mong buenas ay magsisimula ng five A M hanggang eight fifteen A M at may negatibong minuto na kayang magbigay sa'yo ng pagkatalo na fifty-two minutes. Nabigay ng mga kalikasan, sa hapon muling uulit ang oras ng mga buenas sa two P M hanggang five fifteen P M at mayroon negatibong minuto na fifty-one minutes na talagang magbibigay sa'yo ng pagkalito sa paglalaro, at sa gabi ay uulit ang mga oras mong buenas simula ng eight P M hanggang eleven fifteen P M at muli ay mayroong fifty-two minutes na negative na pwedeng magbigay sa'yo ng pagkatalo. Ang player na madalas magmahusay sa mga salita ang dapat na iiwasan at kulay dilaw.